Chapter 16:16. Ang tavern ay punong-puno, buhay na buhay sa ingay ng mga boses at tawanan. Habang patuloy ang pagdaloy ng mga inumin, ang ilan sa mga parokyano ay naging lalong maingay, sumisigaw ng malakas, habang ang iba naman ay nakasandal, nagmamalaki ng mga labis na kwento. Dahil sa alak, maraming nagpakita ng kanilang tunay na kulay. Sa kalapit na mesa, isang lalaking may namumulang mukha at hindi matatag na mga hakbang ang natagilid patungo kay Phoenix. Malinaw na lasing siya dahil ang kanyang malilibog na mga mata ay humigpit at ang kanyang lakad ay nagpapakita ng kanyang kalasinggan. Ngunit, dahil sa lakas ng alak, tila wala siyang takot. Bakit ang ganda-gandang babae ay may suot na maskara? Halika. Hayaan mong makita ko kung gaano ka kaganda. Bulalas niya, inaabot ang maskara ni Phoenix. Ang kanyang kasabikan ay parang hayop, parang aso na handang sumugod. Nakita ang eksena, nag-iba-iba ang reaksyon ng mga tao. Ang ilan ay nanood na may masayang pananabik, habang ang iba ay umiling sa kawalang pag-asa. Yan si Alberto Marquez, ang prinsipe ng Divine Dog Sect. Kilalang kilala siya sa kanyang kalaswan ng pambubuli sa mga lalaki, pang-aabuso sa mga babae, at paggawa ng bawat kasuklam-suklam na gawain na maiisip. Nasa panganib ang batang iyon, bulong ng isa. Hindi ba't totoo iyon? Bulong ng isa. Maski na may maskara siya, makikita mo sa kanyang katawan na napakaganda niya. Walang paraan na makakaligtas siya sa mga pang-akit ni Prinsipe Alberto. Ang mga bulong-bulungan ay lumakas na may halong inggit at mga sumpa na pumuno sa hangin. Si Alberto, gayunpaman, ay hindi nagbigay pansin. Ang kanyang mapaghimagsik na tingin ay nakatuon kay Phoenix, at ang kanyang dila ay lumabas upang dilaan ang kanyang mga labi na parang siya ay isang handa ng piging sa kanyang harapan. Tigilan mo ako! Sigaw ni Phoenix, ang kanyang nag-aalab na mga mata ay sumisilip sa kanya habang tinadyakan niya ang kanyang kamay. Bilang isang prinsesa ng Flamora Tribe at isa sa mga nangungunang batang mandirigma ng kanyang henerasyon, madali sana niyang napuruhan ito sa isang hampas kung hindi lang nasil ang kanyang espiritual na enerhiya. Oho! Palaban ka! Gusto ko yan! Tumawa si Alberto ng malabog, kahit naglabas pa ng ilang tunog na parang aso habang ang kanyang mga kasama sa mesa ay napuno ng tawanan. Ang pitong iba pang kabataang lalaki, lahat mula sa Divine Dog Tribe, ay pinalibutan si Phoenix, pinutol ang anumang pagkakataon na makatakas siya.
Ipinakita nila ang kanilang mga ngipin na parang mga asong nagngangalit na nagbabantay ng premyo, na malinaw na hindi nila siya papayagang makaalis. Little lady, mas mabuti pang magpakabait ka. Ito ang prinsipe ng Divine Dog Tribe, ang magiging pinuno ng aming bayan. Kung paglingkuran mo siya ng mabuti, marami kang gantimpala. Nanginginig sa galit si Phoenix, ang buong ikatawan niya ay tense habang itinuro niya si Sebastian at sumagot, bakit hindi mo siya tanungin kung pumapayag siya muna? Itinaas ni Alberto ang isang paa at inilapag ito sa upuan katabi ni Sebastian, tinatitigan siya ng may pang-aasar na ngiti. Bata, gusto kong makipag-usap ng kaunti sa magandang babae sa tapat mo. Baka makilala ko siya ng mas mabuti. Ano sa tingin mo? Dahan-daang ibinuhos ni Sebastian ang isang baso ng alak at ininom ito ng isang maayos na galaw bago sumagot ng kalmado, ano sa tingin mo kung gusto kong manligaw sa asawa mo? Ang ngiti ni Alberto ay biglang natigilan, ang kanyang ekspresyon ay naging puno ng galit. Isang mababang, guttural na pagngangalit ang tumakas sa kanyang mga labi, na tila kahawig ng pagngangalit ng isang galit na aso. Binabalaan kita, papatayin ka. Bago makasagot si Alberto, sumiklab ang galit ng kanyang mga tao, sinugod si Sebastian na parang mga mababaliw na hayop. Ang kanilang mga mukha ay nagalit at ang kanilang mga atake ay walang awa at walang pigil. Kaawa-awa. Si Sebastian ay naglabas ng malamig na pag-ubo, casual na inaalog ang kanyang kaliwang kamay. Isang hindi nakikitang alon ng napakalakas na kapangyarihan ang sumalpok sa mga papalapit na sumasalakay. Ang mga lalaki ay napalipad pabalik na parang mga sirang saranggola sa isang iglap, na may dugo na sumasabog mula sa kanilang mga bibig. Ang kanilang mga mukha ay natigilan sa takot, at bago pa man sila bumagsak sa lupa, ang kanilang mga buhay ay nawala na. Hindi kailanman nagpakita ng awa si Sebastian sa mga kaaway. Bagaman hindi siya naghahanap ng gulo, hindi rin siya natatakot sa mga ito. Kung may magtatangkang umatake sa kanya, dapat silang maghanda na harapin ang kamatayan. Ang buong tavern ay napatigil ng tahimik habang ang eksena ay nag-iwan sa lahat ng may matinding pagdududa. Kahit si Alberto ay nanatiling walang kibo na nakabuka ang bibig, at ang kanyang kumpiyansa ay naglaho. Ang mga patay na lalaki ay hindi mga mahihina. Lahat sila ay mga tagapag-ukit sa Intermediate Deity Realm, at dalawa pa nga sa kanila ay nasa huling yugto ng realm na iyon. Ngunit si Sebastian ay walang kahirap-hirap na pinatay sila sa isang galaw lamang ng kanyang kamay. Kasing dali lang ng pagpukpok ng langaw. Ang labis na pagkakaiba sa kapangyarihan ay nakakatakot. Siya ay isang Holy Lord Master. Bagaman ang Outer Expanse ay isang lugar kung saan nagtitipon ang mga Intermediate Deity Realm Cultivator, hindi lahat doon ay nasa antas na iyon.
Karamihan ay mga lokal na mas mahina kaysa sa tunay na mga elite na naglalakbay sa lugar. Chapter 16-17. Ang Divine Dog Tribe, tulad ng maraming katulad na grupo, ay namuhay sa Outer Expanse sa loob ng maraming henerasyon. Dahil dito, ang mga cultivator sa Intermediate Deity Realm ay medyo bihira sa lugar na iyon. Ang tavern kung saan naganap ang sagupaan ay isang maliit at hindi kapansin-pansing establishmento. Karaniwan, ang mga nasa Intermediate Deity Realm ay hindi na mag-aaksaya ng oras para bisitahin ang ganitong lugar. Ito mismo ang dahilan kung bakit naging matatag si Alberto na kumilos ng walang takot hanggang ngayon, nang hindi inaasahang nakatagpo siya ng isang tao na hindi niya kayang talunin. Si Alberto, bagaman nagulat sa simula, ay hindi naman lubos na madaling matukso. Mabilis niyang naibalik ang kanyang kapanatagan. Ang kanyang mga mata ay nag-init at isang mababang ungol ang umabot mula sa kanyang lalamunan habang malamig na nagtanong, "Sino ka? Umalis ka na." Sabi ni Sebastian ng natag at walang emosyon, itinaas niya ang kamay at hinampas si Alberto. Bagaman mabagal ang paggalaw, wala nang magawa si Alberto kundi manood sa takot habang lumalaki ng lumalaki ang palad sa kanyang paningin. Sinubukan niyang umiwas, ngunit para bang ang kanyang katawan ay nagyelo sa lugar. Ang matalim na tunog ng sampal ay umabot sa buong tavern. Maraming mga tao sa paligid ang instinctively na humawak sa kanilang sariling mga mukha, napapangiwi na parang nararamdaman nila ang hapdi. Si Alberto ay pinagsabog na parang tinalong aso, na may dugo na sumasabog mula sa kanyang bibig habang siya ay nahuhulog sa hangin. Para sa mga nagmamasid ng mabuti, ilang ngipin niya ang makikita pa sa gitna ng mga pulang patak. Bumangga si Alberto sa isang mesa, nabasag ito sa piraso habang bumabagsak siya sa lupa. Ang kanyang katawan ay nakahiga na baluktot at deformed, at ito ay isang nakakaawang tanawin. Kung makita siya ngayon ng mga kasamahan niya sa tribo, baka hindi mga kasamahan niya sa tribo, baka hindi na siya makilala ng mga ito. Gayunpaman, ito ay resulta ng pagpipigil ni Sebastian. Kung hindi siya nagpakita ng pagpipigil, hindi sana nakaligtas si Alberto. Si Sebastian ay umiwas sa pagpatay sa kanya, alam na ang paggawa nito ay mag-uudyok sa Divine Dog Tribe at magpapahirap sa kanyang mga plano na makuha ang Zenith Pill. Si Alberto ay nakahiga ng walang kagalaw-galaw sa lupa ng mahabang panahon bago sa wakas ay napaatras at tumayo. Ang kanyang mapanganib na tingin ay nakatutok kay Sebastian, at ang kanyang pagngangalit ay napalitan ng ilang kaawa-awang tunog na parang aso. Ngunit, wala siyang sinabi. Naglimp siya palayo sa kahihiyan na may buntot sa pagitan ng kanyang mga binti, umalis sa tavern na tahimik na tahimik.
Pagkatapos ng insidente, lahat sa tavern ay tumingin kay Sebastian na may pagkamangha at paggalang, hindi naglakas loob na gumawa ng ingay. Matapos nilang matapos ang kanilang pagkain, bumalik sina Sebastian at Phoenix sa parehong daan. Sa kanilang pagbalik, nakatagpo sila ng isang grupo mula sa Unihorn Tribe, isa sa kanila ay tila isang Holy Lord Master. Gayunpaman, si Sebastian ay hindi na mukhang dati, at si Phoenix ay nakasuot ng maskara. Ang dalawa ay dumaan sa grupo ng hindi nagdudulot ng anumang hinala. Pagkalayo nila mula sa mga miyembro ng Unihorn Tribe, tumingin si Sebastian kay Phoenix at tinanong, "Bakit hindi ka humingi ng tulong kanina?" Bahagyang iniling ni Phoenix ang kanyang ulo, ang kanyang ekspresyon ay kalmado habang sumagot siya, "Bibigyan mo ba ako ng pagkakataong humingi ng tulong? Bukod dito, wala namang laban ang mga taong iyon sa iyo, kaya bakit pasayangin ang pagsisikap?" Bagaman lohikal ang kanyang mga salita, hindi mapigilan ni Sebastian na magmuni-muni. Sa mga sandali ng kawalang pag-asa, kahit ang pinakamahinang sinag ng pag-asa ay sapat na para sa karamihan ng mga tao na kumilos parang isang nalulunod na tao na kumakapit sa dayami. Gayunpaman, itinago niya ang kanyang mga saloobin, bahagyang tumango lamang bilang pagkilala. Nang dumating sina Sebastian at Phoenix sa kanilang taguan, hindi mapigilan ni Brody ang kanyang kasabikan at agad na nagtanong, "Kamusta? May nakuha ba kayong kapaki-pakinabang na impormasyon?" Ikinwento ni Sebastian ang lahat ng narinig niya. Habang nakikinig si Brody, lumaki ang kanyang kasabikan at nagsimula siyang magpalakpak ng mabangis, sumigaw, "Ang Zenith Pill at ang Phoenix Quartz. Para bang ginawa ang mga kayamanang ito para sa akin." Habang pinapanood ang sigasig ni Brody, isang tusong ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Sebastian. Inaasahan na niya ang reaksyon ni Brody. Ang lalaking ito ay may ilong para sa kayamanan na parang pusa na humahanap ng isda. Alam ni Sebastian na hindi titigil si Brody hangga't hindi niya nakuha ang mga bagay na iyon, na siyang eksaktong kinalabasan na inaasahan niya. Chapter 16:18. Nagsalita sina Sebastian at Brody sa harap ng isa't isa. Matapos ang mahabang talakayan, nagkasundo na sila sa isang plano. Ito ang kanilang karaniwang taktika na may kaunting pagbabago. Gagamitin ni Brody ang kanyang mga clone bilang pain habang si Sebastian ang bahala sa pangangalap ng gantimpala. "Nilalagay ko ang leeg ko sa panganib dito, Seb. Kung maisip mo man na itago ang kayamanan para sa sarili mo, swear, tapos na tayo," babala ni Brody habang nakatingin siya kay Sebastian ng may seryosong ekspresyon.
Pinalo ni Sebastian ang kanyang dibdib at nangako, "Huwag mag-alala. Hahatiin natin ito ng pantay. Hindi ako babalik sa aking salita." Tumango si Brody at sinabi, "Sige. Magtitiwala ako sa iyo sa pagkakataong ito. So, kailan tayo magsisimula?" Ang ekspresyon ni Sebastian ay naging matatag. Walang oras na mas mabuti pa kundi ngayon. Maghanda na tayo at simulan na agad. Ang pag-set up ng isang formation ay parehong mental at pisikal na nakakapagod, at nangangailangan din ito ng malaking halaga ng mahahalagang Royal Yellowstones. Kailangan mo akong bayaran para sa pagsisikap. Kumikislap ang mga mata ni Brody sa kalikutan habang inabot ang kanyang matabang kamay. Bumangon ang mga labi ni Sebastian. Hindi niya gusto pero kinuha niya ang isang batong kulay dilaw na kasing laki ng kamao at inihagis ito. Dapat ay higit pa ito sa sapat para sa dalawang setup. Yan lang. Ikaw ang tunay na kahulugan ng kuripot. May ideya ka ba kung gaano karaming trabaho ito? Binigyan siya ni Brody ng tingin ng labis na pagdisdain. Kung gusto mo, kunin mo. Kung hindi, iwanan mo. Sige na nga. Kukunin ko na, bulong ni Brody habang inilalagay ang bato sa bulsa at umiwas. Naglakad siya palayo upang maghanda habang si Sebastian at Phoenix ay sumunod sa likuran. Sa kabaligtaran, si Clayton ay abala pa rin sa paglinang ng Dimension Slash. Hindi siya ganap na nakakaalam sa mga nangyayari sa paligid niya. Pumili si Brody ng isang malawak na kagubatan ng mga maple upang itayo ang pormasayon. Ang mga buhay na pula at kahel ng mga nalalaglag na dahon ay nagbigay ng kamangha-manghang tanawin ng taglagas. Gayunpaman, wala siyang gana na pahalagahan ito dahil sila ay humaharap sa Flamora Tribe at Unihorn Tribe, na may posibilidad na makaharap ang isang Transformative Deity Master. Walang mas mataas pang pusta. Ang mukha ni Brody ay tense, may mga patak ng pawis na dumadaloy sa kanyang noo habang maingat niyang itinatayo ang bawat bandila ng pormasayon sa tamang posisyon nito. Bilang karagdagan sa Telelink formation, nag-set up din siya ng parehong depensibong at offensive na mga pormasayon. Hindi rin nagpalamig si Sebastian. Nakahanap siya ng tahimik na lugar at nagpakasubsob sa pagsasanay ng Void Shift Technique. Ang kanyang noo ay nagkibit-balikat habang siya ay lumubog sa malalim na konsentrasyon na para bang wala ng ibang bagay. Si Phoenix ay nakakulong na ng ilang buwan at dahan-dahan nang nakakaangkop sa kanyang kalagayan. Habang pinapanood niya itong magpakasipag sa kanyang pagsasanay, nakaramdam siya ng matinding pagnanais na hindi matalo. Pinagpag niya ang kanyang mga labi, sinimulan niyang mag-practice ng Dimension Slash, at ang kanyang matibay na tingin ay nagpakita ng matibay na determinasyon.
Sa susunod na 2 linggo, nag-set up ng mga pormasayon si Brody habang pinapatalas nina Sebastian at Phoenix ang kanilang mga kasanayan. Lahat ay abala. Nang natapos na ang mga paghahanda, bumagsak si Brody sa tabi ni Sebastian, humihingal. Kayo dalawa, ang saya-saya nyo. Ako, nagtatrabaho ng sobra, at malapit na akong mawalan ng malay sa pagod. Ngumiti si Sebastian ng bahagya at sinabi, "Salamat sa iyong pagsisikap. Kapag natapos na ito, dadalan kita ng isang masayang salo-salo." Brody ay ngumiti ng may pagnanasa. Deal. Dalhin mo ako sa Elysian Rain Lounge at ipagsilbi mo ako kay Ethel. Agad na namutla ang mukha ni Sebastian, at pinigilan niya ang pagnanais na sipain siya. Tama na ang Saturday Saturday. Kumusta ang setup ng formation? Perpekto, syempre. Na-set up ko na ang Inferno Sky Strike Formation, ang Soul Shackle Formation, at ang Telelink Formation. Walang palya. Pinalaki ni Brody ang kanyang dibdib sa pagmamalaki na parang may nagawa siyang napakalaking bagay. Tumango si Sebastian. Mayroon siyang ganap na tiwala sa kakayahan ni Brody sa mga pormasayon. Magaling. Maglakad na tayo. Pagkatapos, humarap siya kay Phoenix at sinabi, "Kakailanganin namin ang iyong kooperasyon. Kapag natapos na ito, malaya ka nang umalis. Mayroon ba akong pagpipilian?" Ngumiti siya ng mapait, at ang kanyang mukha ay nagpakita lamang ng pagsuko. Hindi siya sumagot. Ang katotohanan ay dahil nakaselyo ang kanyang mga kapangyarihan, wala siyang ibang pagpipilian kundi sumunod sa kanilang plano. Hindi sumagot si Sebastian. Sa pagkakasil ng kanyang cultivation, alam niyang wala na siyang ibang magagawa kundi sumunod. Chapter 16:19. Wala akong pakialam kung gusto mo ang Zenith Pill at ang Phoenix Quartz, pero paano kung magdesisyon ang matabang ito na samantalahin ako kapag wala ka na? Sinuklian ni Phoenix ng masamang tingin si Sebastian, at puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. Ang bahagyang nagkunot ang noo ni Sebastian, at alam na alam niya ang personalidad ni Brody. Habang malamang na hindi naman lalampas si Brody, walang duda na susubukan niyang samantalahin siya kung mabibigyan ng pagkakataon. Huwag kang mag-alala, Seb. Sinasalita ko, hindi ko siya gagalawin, sumpa ni Brody, pero ang kanyang mga mata na may pagdududa ay nagkanulo sa kanya. Pagkatapos ng maikling paghinto, sumagot si Sebastian, kung gagawa siya ng kahit anong hindi tama, wala siyang makukuhang kahit isang piraso ng kayamanan.
Ang mayabang na ngiti ni Brody ay agad na nawala, at galit na galit siyang tumingin kay Sebastian. Seb, magkapatid tayo. Hindi ko akalain na iiwan mo ang mga kaibigan mo para sa isang babae. Nag-enjoy ka na, pero ngayon ayaw mo pa akong bigyan ng pagkakataon. Nagngitngit ang mga ngipin ni Phoenix sa galit, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa puot. Ang selyo sa kanyang katawan ay bahagyang nagsimulang mag-alaw. Huminahon ka, Prinsesa Phoenix. Ganito talaga ang batang ito. Magtiis ka lang ng kaunti pa. Kapag nakuha ko na ang kailangan ko, palalayain kita. Mabilis na tinapik ni Sebastian ang ilang pressure points sa kanyang katawan upang palakasin ang selyo. Maaaring mukhang ordinaryo ang Iron Vale, ngunit ito ay isang kilalang lungsod sa buong Outer Expanse. Ang laki nito at ang estratehikong kahalagahan nito ang nagpasikat dito bilang isa sa limang pinakamahalagang lungsod sa rehiyon. Lahat ng pangunahing tribo ay may mga sangay doon, at ang Flamora Tribe at Unihorn Tribe ay hindi exception. Si Sebastian, Brody, at Clayton ay inagaw si Phoenix, at galit na galit ang Flamora at Unihorn Tribe. Nag-alok sila ng dalawang napakahalagang kayamanan, ang Phoenix Quartz at ang Zenith Pill bilang gantimpala sa sinumang makakatagpo sa kanya. Ang balita ay kumalat na parang apoy, at ang mga makapangyarihang eksperto ay nagmadaling hanapin siya. Ngunit lumipas ang mga buwan ng walang anumang lead, at marami ang natatakot sa pinakamasama na siya ay maaaring nagkaroon ng malupit na wakas o umalis na sa Outer Expanse. Habang unti-unting nawawala ang pag-asa, karamihan ay sumuko, ngunit ang ilan ay tumangging sumuko. Ngunit bigla, may lumabas na balita mula sa wala, may nakakita na kay Phoenix. Ang balita ay nagdulot ng pagkabigla sa buong mundo. Habang ang ilang mga skeptiko ay nagduda sa pahayag, mabilis na nawasak ang kanilang mga pagdududa nang makita nila ang isang malaking grupo ng mga eksperto mula sa Flamora at Unihorn Tribe na nagmarcha palabas ng lungsod. Kabilang sa kanila ay isang lalaking nasa katanghaliang gulang na may makapal na balbas na tiyak na natuklasan ang lokasyon ni Phoenix. Sundan natin sila at tingnan kung ano ang mangyayari. Tama ka. Hindi madaling harapin ang tatlong mga kidnapper na iyon. Dapat itong maging kawili-wili. Isang karamihan ng hindi bababa sa 10,000 tao ang sumunod. Ang mga sabik na sumali sa kaguluhan ay mga eksperto na lamang dahil sila lamang ang makakasabay sa grupo sa harap. Ang mga tribo ng Flamora at Unihorn ay nagpadala lamang ng kanilang mga elite higit sa lahat sa Intermediate Deity Realm na umabot sa mahigit 200 sa kanila. Ang namuno sa pagsalakay ay isang Transformative Deity Master. Sa ganitong makapangyarihang grupo, madali nilang mawasak ang isang banal na lupa.
Ang grupo ay lumipad ng mahigit 15 minuto nang walang tigil. Gaano pa kalayo? Ang pinuno ng tribo ng Flamora ay isang lalaking nasa katanghaliang gulang na may makapangyarihang presensya, at ang kanyang marangal na mga katangian ay naglalabas ng autoridad. Siya si Zarek Flamora, tiyuhin ng kasalukuyang hari ng Flamora at lolo-lolo ni Phoenix. Kilala bilang isang master ng transformative deity, siya ay isa sa mga pinakamatitinding figure sa "Malapit na tayo," sagot ng lalaking nasa katanghaliang gulang ng kalmado. Sa katotohanan, ito ay si Sebastian na nagkukubli matapos gumamit ng Extreme Makeover upang makuha ang hitsurang ito. Ang kanyang anyo ay ganap na nagbago, at maging ang kanyang aura ay hindi makilala. Kaya, halos imposibleng makita ng isang Transformative Deity Master ang pagkakaiba. Itinuro sa kanya ni Brody ang kahanga-hangang teknik na ito. Bagaman ilang buwan pa lamang niyang naisasagawa ito, nakamit na niya ang kahanga-hangang kasanayan. Noong una, natuwa si Zarek nang marinig na malapit na sila sa kanilang destinasyon ngunit naging hindi na siya mapagpasensya matapos marinig ang parehong sagot ng paulit-ulit. Binabalaan kita. Huwag kang magbabalak ng kahit anong kalokohan kung hindi, baka magtago ka na lang sa ilalim ng lupa bago mo pa man malaman. Ang boses niya ay mababa at puno ng banta. Chapter 1620. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Sebastian nang ang nakabibinging presensya ni Zarek ay bumagsak sa kanya na parang bundok na handang gumuho. Ang nakabibinging aura ay pinalibutan siya at nilamig siya hanggang sa kaibuturan ng kanyang pagkatao na para bang siya ay nahulog sa isang nagyayelong kailaliman. Ang kanyang puso ay kumabog ng mabangis sa ilalim ng nakabibigat na bigat. Lord Zarek, pakisuyo, kalmayan mo ang iyong sarili. Wala akong balak na magpakita ng kawalang galang. Malapit na tayo, pero may maliit akong kahilingan. Sana'y isaalang-alang mo ito. Habang nagsasalita siya, sinadyang pinabagal niya ang kanyang lakad. Kahit mukhang kalmado siya, ang puso niya ay kumakabog na parang isang barko na humaharap sa bagyong dagat. Nasa 500 milya na lamang sila mula sa kanilang destinasyon, ngunit sinadyang lumihis siya ng landas. Nag-iwan siya ng daan para makatakas sakaling magkamali ang mga bagay. Magsalita ka. Lumaki ang mga mata ni Zarek, at ang pagnanais na pumatay sa kanyang tingin ay parang matalim na talim na handang putulin si Sebastian anumang sandali. Gayunpaman, pinigilan niya ang sarili. Para sa kanya, si Sebastian ay wala nang iba kundi isang walang kwentang langgam na maaari niyang durugan sa isang kisap mata. Pero sa ngayon, ang prioridad niya ay hanapin si Phoenix. Pagkatapos ng lahat, siya ay kanyang pamangkin at isa sa mga pinakamaliwanag na talento sa kanyang mga kapwa sa loob ng tribo ng Flamora.
Siya ay labis na pinagpala at isang napakabihirang talento na lumalabas lamang minsan sa 1,000 taon. Sa sandaling iyon, ang kanyang kaligtasan ay pinakamahalaga. Nararamdaman ni Sebastian ang nakabibinging tindi sa titig ni Zarek. Gayunpaman, inaasahan niya ito at sinabi ng kalmado, alam ng lahat na ipinangako ng Flamore Tribe ang Zenith Pill sa sinumang makahanap kay Prinsesa Phoenix, at ipinangako ng Unihorn Tribe ang Phoenix Quartz. Umaasa akong wasto pa rin ang mga gantimpalang ito. Oo, sila nga. Nagdududa ka ba sa karangalan ng aking tribo? Sigaw ni Zarek, at ang kanyang boses ay umuugong tulad ng kulog. Hindi naman. Pero matagal ko nang pinapangarap ang mga kayamanang ito. Posible bang matanggap ko ang mga ito ng maaga? Tanong ni Sebastian ng may pag-aalinlangan. Pinagpag niya ang kanyang mga ngipin at ipinakita ang hindi maikukubli na pagnanasa sa kanyang mga mata. Dalhin mo ako kay Phoenix, at magiging iyo ang Zenith Pill. Pero kung nagsisinungaling ka. Naputol si Zarek, ngunit ang hindi sinasabi niyang banta ay parang isang nakabibinging ulap na nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Sebastian. Mabilis na nagsalita si Sebastian na may ngiti. Sa buhay ko na nasa iyong mga kamay, hindi ko maglakas loob na lokohin ka. Pero kung maibibigay mo sa akin ang kayamanan ngayon, makakatulong ito para magbalik ang aking alaala at mapabilis ang paghahanap natin kay Prinsesa Phoenix. Impertinent. Paano mo naglakas loob na makipag-ayos kay Lord Zarek? Sigurado akong may gusto kang mamatay, sigaw ng banal na Panginoong Guro sa tabi ni Zarek, puno ng galit. Hindi ko magagawa, pero sinasabi ko lang ang nasa isip ko. Sa wakas, wala na akong ibang mapagtatakbuhan. Ang hinihiling ko lang ay gantimpalaan mo ako muna. Tumingin si Sebastian kay Zarek na puno ng pananabik. Sa kabila ng pagnanasa na pumatay na nagliliyab sa mga mata ni Zarek, pinanatili niya ang kanyang kapanatagan at tumangging lumihis ng tingin. Ang lakas ng loob mo. Nagpakawala si Zarek ng mapait na tawa. Sa isang matalim na pag-ikot ng kanyang mahabang manggas, isang magarbong kahon ang lumipad patungo kay Sebastian, na nahulog sa pagkuha nito. Maingat na binuksan ito ni Sebastian at nakita ang isang bilog at walang kapintasan, nagniningning na kapsula sa loob. Ang amoy nito ay pumuno sa hangin, at ang mga wisps ng espiritual na enerhiya ay tila umiikot sa paligid nito sa isang halos pangarap na paraan. Bagaman ito ang unang pagkakataon niyang makita ito, agad niyang nakilala ang Zenith Pill, isang kayamanan na pinapangarap ng marami. Ang halaga nito ay hindi matutumbasan, at ang ganitong bihira ay halos hindi naririnig. Sa ganitong paraan, tila halos abot kamay na ang daan patungo sa Holy Lord Realm, ngunit tanging kung makaliligtas siya sa pagsubok na ito.
Kung may nangyaring hindi maganda, lalo na kung makakamit ang isang breakthrough, kahit ang kanyang buhay ay mapapahamak. Lord Zarek, talagang tinutupad mo ang iyong salita. Dadalhin kita kay Prinsesa Phoenix ng walang pagkaantala, sabi ni Sebastian ng hindi tapat. Pagkatapos ay humarap siya kay Valthor Unihorn at nagtanong, "Ginoong Valthor, maaari ko bang itanong ang tungkol sa Phoenix Quartz?" Si Valthor, na namumuno sa Unihorn Tribe sa misyon na ito, ay tiyuhin ni Alecto. Ang kanyang antas ng pagsasanay ay hindi matutumbasan at hindi nahuhuli kay Zarek.